Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw guys ay pupunta tayo ng Festival Walk sa may Kowloon Tong. Ayan. Samahan niyo ko guys at i-guide ko na rin kayo kung paano pumunta ng Festival Walk. At dahil nga inutusan lang tayong pumunta ngayon dun sa Taste ni Amo at may bibilin tayong, may pinabibili siya sa akin, i-guide ko na rin kayo kung paano pumunta doon. At kung sakaling malapit lang kayo doon na gusto niyo bumili ng ganung mga foods ay pwede kayong bumili doon guys. Lalo na kapag Sunday, kapag lalabas tayo, may mga okasyon, gusto nyong bumili, wala kayong time magluto, pwede kayong bumili doon guys ng mga lutong pagkain sa may Festival Walk. Yan, nandito na tayo sa Mongkok Station, Mongkok East. Ang daming tao. Mongkok Station. Lo Wu Lok Ma Chau Lane. Pupunta tayo ng Kowloon Tong. So guys, inutusan lang tayo bumili ng pagkain sa Taste. Ayan, video na
前往羅湖的列車即將到達，請不要超越黃線。上車的時候，請小心月台空隙。
The train to Lo Wu is arriving. Please stand behind the yellow line and mind the gap when boarding.
請小心空隙及留意月台與車廂地面嘅
轉乘觀塘線。
下一站九龍塘，乘客可以換乘觀塘線。
Next station, Kowloon Tong. Interchange station for the Kwun Tong Line.
及留意車廂與月台地面嘅高低。請小心空隙，並留意車廂與月台地面的高低。
Please mind the gap and be aware.
並留意月台與車廂地面的高低。 Please mind the gap and be aware of the difference in levels between the platform and the train.
Exit tayo sa exit C. Festival Walk. Exit C tayo guys. Kapag sasakay kayo ng train na papunta dito sa Lo Wu at saka sa Lok Ma Chau, mag-iingat kayo guys. Huwag kayong sasakay sa first class. Pag may nakalagay na first class, huwag kayong sasakay doon kasi pag nahuli kayong sumakay doon ay 1,000 ang multa. 1,000 ang ibabayad nyo. Kaya mag-iingat kayong sumakay sa first class. Doon lang kayo sa regular. Doon lang kayo sa regular sasakay. So, hindi naman nakakalito guys sa mga MTR dito sa Hong Kong kasi may mga sign. Kaya hindi kayo malilito. Sundan nyo lang mahiwagang sign. Ayan o. Exit C Festival Walk. Ang daming tao dito kasi ano to eh, interchange ng papuntang Lo Wu at saka Lok Ma Chau.
為免發生
At saka Kwun Tong Line, yung green line.
外黃線之內候車，切 勿進入路軌範圍或黃。
Kaya medyo madaming tao dito guys. A, B, C.
車站及車廂內嚴禁吸煙。
Okay, dito.
車站和車廂裡嚴禁吸煙。
Smoking is not allowed in stations or trains.
Medyo matagal-tagal na ako hindi nakapunta rito sa exit. Oh, may Doraemon dito. Picture yan, Doraemon. Okay guys, may nadaanan tayong Doraemon dun. May bantay siyang dalawa. Buti pa si Doraemon, may guard. <laughs> May dalawang guard. Doraemon everywhere. Doraemon.
使用扶手電梯時，請勿站近車門邊緣。
Ito na tayo mag-exit sa exit C. $4. Ayan na. Exit C Festival Walk. Festival Walk. Ayan. Yun, may nakita na akong sign. Ayan na.
Festival Walk. City University Park, Taiho. Sorry. Oh, maybe here. Paglabas nyo ng exit C2, makikita nyo na agad ang Taste. So, yan. Ayun yung Taste. Doon tayo pupunta sa Taste. Let's go. Dito tayo inutosang bumili ng ang laki ng peach. Ayun o, peach. Ang laki. <laughs> Hanapin natin yung tindahan ng mga cooked food, yung mga luto na. At doon natin makikita ang roast pig leg. Naglilihi ata si Amo. Gusto ng roast pig leg. Oh, sushi. Ito. So yun guys, kung gusto niyo ng mga luto ng pagkain kapag day off niyo, pwede kayong bumili dito sa Taste. Ayan, marami silang mga luto na. O, ayan, oh. Hindi naman mga ganun kamahalan. Ayan. 42 yung chicken, may duck chicken. Nasaan ang roast pig? Roast pig leg. Roasted pork na. Hindi na tayo. Ayan, bibili ni Amo. Maluto na. Ano lang tayo sa pig knuckle. Bili tayo ng isa. Tapos pwede niyong ipakat. Ayan. Pakat nila. Lamb. Salmon. So, ito na siya. Babayaran na lang natin. So, pag binigay sa inyo, yan na siya, kasama na yung so, yun. Saan tayo magbabayad?
May mga fruits din sila na ready to eat. Okay, go to the counter and pay. Okay. Yun, tapos na tayong bumili. Fortress. Okay, balik na tayo sa MTR. Dahil nga pagod ako kahapon, saka ngayon ayaw na ako mapagod magluto ni Amo, kaya pinabili niya na lang <laughs> ako ng luto na. Ayun, babalik na tayo guys. 6. Balik na tayo sa Kwun Tong Line. Balik na tayo ng Komandin. East Rail Line. Papuntang Admiralty. Naligaw sa loob ng MTR. Ayan.
請小心空隙及留意月台與車廂地面嘅高低。請小 心 空隙，並留意月台與車廂地面的高低。
Sakay na tayo dito.
On the train.
請勿靠近車門，請不要靠近車門。Please stand back from the train doors.
請小心空隙及留意車廂與月台地面嘅高低。
請小心空隙，並留意車廂與月台地面。
安全着想，使用手提電話時 要 注意安全及 留意。
Mga cookies. Punta tayo dito. Hanggang dito na lang guys ang ating paglalakbay. See you next vlog.